Hi guys! Good morning! So, nakaalis na si Asher at nagkataon naman napatulog ko si Tonton. Kaya magliligpit na ako ng bahay. Actually, marami akong ligpit. <laughs> Nagkalat ng tinapay si Tonton. Tiffin bag ni Asher. Pamunas ko. Alam nyo ba guys, grabe ako magpawis. Sign na yata na ano, sign na na magme-menopause. Yung damit, tingnan yung damit ko guys, basang-basa. Yung damit ko halos pwede na siyang pigaan. Ganun ako magpawis, grabe. Ang init, ang init palagi ng pakiramdam ko kahit nasa tapat ako ng electric fan. Ang init palagi ng pakiramdam ko. Yun yung pinag-uusapan namin na ano yata, sign na siya ng premenopausal. Ay, oo, sign na siya ng premenopausal. Kasi grabe talagang yung, grabe talaga yung pawis. Madilim, ay. Makita nyo yung ano, kakalatan ng aming kusina dito sa loob bahay. Patulog ako kay Tonton, kinakantahan ko tararararan. Hanggang paglabas ko ng kwarto, yun pa rin ang kinakanta ko. Nagnanananan pa rin ako. La, la, la. Pero yung pinapatulog ko, tulog na. Yan, kadarating lang ni Asis, naghatid kay Asher.
You coming, Mama? The one medicine?
No. Magpapa-spray na naman ng palayan. Nag-aantay ng tao. Inaantay na yung tao. Ah. Sabi nila, bawal daw na ganunin yung kalat ba. Don't forget to put Clorox, ha?
Where is the
Naglalagay ako ng Clorox sa damit. Gawa nga ng mga damit ng mga bata. Nag- binababad ko. Tapos naglalagay ako ng Clorox. Ganun.
At simula nga nung pinasok ko itong sideline ko, ganito ang eksena araw-araw dito sa bahay. So, sila yung mga recruit ko sa bago naming pinagkakakitaan dito. Kami, eto, pinsan ni Asi, si Mai, si Maiju, tapos si Didi, hipag ni Asis. Yung bahay dito sa may likod namin. At saka si Didi Nisa, yung dito sa may tabi mismo namin. At itong isa pa, auntie ni Didi. Itong ka-, yung kausap ni Asis. So, ayan, ganito yung eksena araw-araw, kaya pagdating sa hapon, medyo napapagod ako kasi nga, tinuturuan namin sila ni Asis kung ano yung dapat nilang gawin, kung paano kumita sa apps ba na, ano, na, ah, ginagawa namin. Kasi, nag-apply ako na agent sa apps na yan. So, kailangan kapag gusto mo maging agent, kailangan kahit papano may lima kang, ah, downline. So, aapat pa lang sila, naghahanap pa ako ng isang tao para makompleto sila. So, tinuturuan namin sila kung paano kumita ng pera, kung anong dapat nilang gawin. Since sila naman yung walang ginagawa ba, at saka kapag eleven o'clock ng umaga, wala na silang trabaho, tapos na sila lahat sa trabaho nila. So, sabi nga ni Asis, kaysa mag-TikTok, TikTok, eh, hindi kikita sa TikTok kasi kailangan mo ng maraming subscribers, ganon, bago ka mo-monetize. Eh, dito kasi, ang gagawin mo lang kasi dito is gawin mo lang yung task araw-araw, mga dalawa hanggang tatlong oras yung task na yan. Tapos makaka-collect sila ng mga points. Yung points na yun, yun yung pwedeng i-withdraw kasi. So, natutuwa naman sila nga kasi nga, yung ilang araw pa lang, yung apat na araw o limang araw pa lang ngayon na pinag-ano namin, eh, medyo meron na rin. Medyo meron na rin silang kinita talaga. So, sa mga, ah, galing sa kanila, so yun ba. Pero bukod sa komisyon nila, ah, meron din akong sariling pla-, flat, ay anong tawag doon? May sarili din akong page kung saan kikita ako ng sarili ko. Tapos dagdag nga lang yung komisyon na manggagaling kasi sa kanila. Ayan, tuwang-tuwa sila kasi nga kaysa nakaupo lang din naman sila ganyan, nag-uumpukan, tawanan habang nanonood ng video sa TikTok, TikTok. At least ito, nakaupo silang ganyan, tapos nakatutok lang yung ano, collect-collect lang sila or gagawin lang nila kung ano yung task na nakalagay doon. Tapos may papasok na silang points. Pero yun nga lang, medyo nakakapagod turuan sila kasi nga hindi pa nila masyadong gamay yung platform na to.
So yun, kagaya ng sabi ko, sana itong uh, pinasok kong sideline ay sana kahit papano eh, maging successful. Kasi hindi lang naman ako ang kikita doon, matutulungan ko din naman sila na kumita din. Since nasa bahay lang din naman sila, ganyan. Wala namang kami pare-pareho mga trabaho, mga plain housewife ba kami dito. So kahit papano, konting pindot-pindot, konting video-video lang, eh kikita kami ng kaunti. Hindi naman siya ganun kalakihan, pa konti-konti lang naman. Pero kapag naipon kasi yung konti na, konti-konti na yun guys, eh malaki din. Hi guys, hapon na dito at syempre nagre-review kami ng Nepali ni Asher kasi nga bukas Nepali ang exam nila. Hi, Hajur. Yes. Hindi ko maintindihan. Namumut, namumutla yung ano ko. Sobrang ang init guys. Sobrang init ngayong araw na to. Hajur. forty degrees dito sa Nepal, grabe. Sobrang init. Kahit nakatutok sa electric fan. Tingnan niyo, oh, nasa loob lang ako ng bahay pero tingnan niyo yung mukha ko. Ano siya, sunburn. Sunburn na naman ako sa loob ng bahay. At hirap na hirap akong intindihin ang sulat ni Asher. Ang sakit ng mata ko na kahit nakasalamin ako, ang sakit ng mata ko. Di ko mabasa yung sulat niya. Naiinis ako. Nepali Serofero. Naiinis akong mag-review kay Asher ng Nepali Serofero. Grabe. Ay! Sabi ko nga, gusto ko munang lumabas. Parang gusto ko munang lumabas para makalanghap, para wala yung init ng ulo ko. Yung, basta yung inis ko ba. Nang hirap-hirap intindihin ang kanyang sulat. Ay, nako. Struggle ako kay Asher mag-review ng ganito eh. Ng Nepali Zero Zero eh. Ay, nako, napapagod ako guys. Napapagod ako. Ay, tapos ayun. Kaya ako nag-video ngayon kasi gusto ko nang itapos ang aking video. Na hindi, hindi ko na, ano, hindi na ako mag-video. Napapagod na ako sa maghapon. Kasi pumunta sila dito kanina from eleven to two o'clock. Nandito sila kanina. Kaya iyan. Kaya parang nagpahinga lang ako ng konti. Tapos, pinagpahinga ko din si Asher ng konti. Tapos pagdating ng alas kwatro, sabi ko, Asher, mag-review na tayo, Asher. Kasi alas kwatro na. Inaabot kami ng siyam-siyam sa pag-review ng Nepali. Sa totoo lang, guys. Ay, naku.
<laughs> Ay, nako. So, yun lang for today, guys. Pasensya na. Pasensya na kasi talagang naiinis ako. Nagre-review kami ng Nepali ni Asha. Naiinis ako. So, ay. Ah, see you again in our next vlog, guys.